Magandang gabi po. Para sa updated weather forecast, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa panahon. Ngayong gabi ng April 26, 2025, Saturday, narito ang ating weather update. Ayon sa PAGASA, makikita sa satellite image na ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ, ay patuloy na nakaaapekto sa ating bansa, partikular na sa Mindanao. Ang ITCZ ay magdadala ng maulap na kalangitan na may kasamang scattered rains and thunderstorms, lalo na sa Davao Region, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen, at iba pang bahagi ng Mindanao. Samantala, ang easterlies naman ang nakaaapekto sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa. Dahil dito, makararanas pa rin tayo ng maalinsangang panahon, mainit lalo na tuwing umaga at tanghali, subalit may posibilidad pa rin ng mga pag-ulan at localized thunderstorms, katulad ng naranasan kahapon sa Quezon City. Patuloy na minomonitor ang isang cloud cluster na posibleng magdulot ng circulation. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung ito ay magde-develop bilang isang low-pressure area, ngunit mahigpit itong binabantayan. Sana ay walang mabuo na anumang bagyo hanggang sa katapusan ng buwan ng April. At sa ating weather forecast para bukas, patuloy ang epekto ng easterlies kaya't aasahan natin ang maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Ang temperatura sa Metro Manila, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio City naman ay mas malamig na nasa pagitan ng 17 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Laoag ay makakaranas ng mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula 26 hanggang 38 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay bahagyang maiinit na aabot mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Palawan at Visayas, partly cloudy to cloudy skies ang inaasahan. Ang temperatura sa Puerto Princesa, inaasahan ang temperatura na mula 26 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands ay posibleng umabot mula 26 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Iloilo ay makakaranas ng bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay inaasahang aabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Tulad ng nabanggit, ang epekto ng ITCZ ay patuloy na magdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao. Sa mga nakatira sa landslide-prone areas at mabababang lugar, mag-ingat at sumubaybay sa mga updates. Wala tayong nakataas na gale warning, kaya ligtas na makakapaglayag ang ating mga mangingisda at seafarers. At sa 3-day weather outlook, April 28 to April 30, 2025, Metro Manila, Baguio City, Legazpi, partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng isolated rain showers and thunderstorms. Metro Cebu, katulad din ng inaasahan, pero sa Tuesday at Wednesday, posibleng magdulot ng pag-ulan ang makapal na ulap. Iloilo City, partly cloudy to cloudy skies mula Monday hanggang Tuesday at magiging maulap sa Wednesday. Tacloban City, partly cloudy to cloudy skies sa Monday, magiging cloudy naman sa Tuesday at Wednesday. Metro Davao, maulap na panahon na may scattered rains and thunderstorms mula Monday hanggang Tuesday, magiging partly cloudy to cloudy skies sa Wednesday. Cagayan de Oro, partly cloudy to cloudy skies sa buong 3 araw. Zamboanga City, patuloy ang mga pag-ulan kaya't iminumungkahi ang ibayong pag-iingat lalo na sa mga bahaing lugar. At yan ang ating weather update. Para sa karagdagang updates, huwag kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para laging updated sa lagay ng panahon. Maraming salamat po at ingat lagi.